Hello, good evening. Ano muna tayo? Medyo wala akong ano ngayon eh, content na masyado kaya medyo madalang yung mga load ko ng videos. So, random facts muna tayo, no? Pag-usapan natin yung tungkol sa itsura. Katulad ko, no? Isa akong pangit at kayo, pogi. So, napakalaki ng pagkakaiba ng pogi sa pangit. Katulad nitong mga tinipon kong <laughs> mga katotohanan na talagang napakalaki ng pagkakaiba ng, no, ng gwapo, ng pogi kaysa sa pangit. So, ito yung isa. So, sa mga pagkakaiba ng pangit at gwapo, no? O, ito ha, pakinggan nyo. Marami makaka-relate dito sigurado. O, so kapag gwapo ang halimbawa, nasa kalye tayo, makikita natin sa kalye, no? O kaya, nagbabahay-bahay yung gwapo. House to house, may binibentang, kaya sabihin natin pagkain. O kaya mga kung ano-anong bagay. Kapag gwapo ang nagbebenta, no, ng mga produkto, makikita nyo naman eh, no? Oh, gwapo. Lalo na sa mga babae na medyo, alam mo na, yung mga babaeng mahilig sa mga gwapo. Kapag gwapo yung nagbenta, sasabihin, "Wow, ang gwapo naman nito, ang sipag naman ni kuya." <laughs> Di ba? Ganon, ang sipag naman ni kuya. Kasi gwapo eh. Sasabihan nila ng ganon, medyo magpapalakas, di ba? Pero kapag pangit, <laughs> anong sasabihin ng mga babae? <laughs> Lalo na kapag pagkain yung tinda. <laughs> Halimbawa, ako, nagtinda ako. Tinda ako ng fishball, street foods. Nakita nila pangit. <laughs> Sasabihan nila ako. <coughs> Sasabihan nila, di ba? Talaga ito, real talk to, totoo to. Sasabihin nila, "Ang pangit, ang pangit mo naman. Malinis ba yung tinitinda mo?" <laughs> Yun. <coughs> Yun yung sinasabi ng mga karamihan, no? Pag pangit yung nagbibenta, sasabihin, "Malinis ba yung binibenta mo, yung tinitinda mo?" Kapag gwapo, sasabihin, "Wow, ang sipag naman ni kuya." <laughs> Kinikilig kasi sila kapag gwapo. Katotohanan yan, totoo yan, real talk yan. Kahit tanungin pa natin yung mga babaeng, no, mga mahihilig sa mga gwapo dyan, oh, labas ang katotohanan, di ba? Totoo po ba? Mali? <laughs> Oh, totoo yan. 100% na naniniwala ako dyan. <laughs> So, isa pa, ito pa yung isang Oh, isang pagkakaiba pa ng ano, ng gwapo sa pangit, oh. Lalo na kapag ano, no, 'di ba? Makikita natin, no, mahilig tayo makipag sosyalan. Pupunta tayo ng mga birthdayhan, mga handaan, mga party-party, no? Mapapansin natin, no? Mahilig dun yung beso-beso, di ba? Di ba pag pumupunta naman kayo ng mga, halimbawa, mga handaan, mga reunion, nagkikita-kita kayo mga ano, mga magkakaklase o magkakaibigan, eh, mahilig yung mga besohan dyan, no? Kapag <laughs> ito yung pagkakaiba ng ano, ng pangit at saka ng gwapo at saka pangit. Kapag bumeso raw, kapag ang bumeso raw, gwapo, no, kinikilig yung mga babae. <laughs> Di ba? <laughs> Kinikilig. Pati na yung nasa paligid. <laughs> Kinikilig, ay, sana ako na lang. Ay, ang gwapo. <laughs> Di ba? Parang ganun ang datingan. <laughs> Eh, pero kapag pangit daw yung bumeso, ano sinasabi ng mga babae? Ano sinasabi ng mga nasa paligid? O, ano, nagre-react sila, di ba? O, ano sinasabi ng mga <laughs> taong nasa paligid kahit yung bibisuhin niya, no? Sasabihin <laughs> yung bumesong pangit na, "Hoy, <laughs> bawal yan. Pwede kang makasuhan sa ginagawa mo dyan. Walang hiyang yan." Di ba? Oo, totoo naman, di ba? Ay, ano ba yan? Bakit bumibeso yan? Bawal yan, ah. Dapat hindi niya ginagawa yan. <laughs> Pero kapag guwapo, naku, kinikilig. Ay, sana ako na lang yung kiniss. Sana ako na lang yung hinakap. Di ba? <laughs> Totoo o hindi? Oh, totoo. Totoo. Katotohanan yan. <laughs> Karamihan. <laughs> O, ito pa, pangatlo. Pagkakaiba ng pogi sa pangit. Oh. Oh, may makikita naman tayo mga sa lansangan, di ba? Nakikita natin. Sa lansangan, eh, madalas tayo, napapadaan tayo sa mga bangketa. Nakakita tayo naman nanlilimos, mga pulubi nagpapalimos. Merong pagkakaiba rin doon. Meron kayang ano, pulubi na namamalimos na magandang lalaki, tsaka gwapa, yung magandang babae, di ba? Lalo na yung mga pag dumarating na December, no? Nakakita tayo ng mga kababayan nating Badyaw. Lalo na kapag malapit na nga yung Pasko, no? Pupunta rito sila sa Maynila. Marami nakikita mga gwapo at mga magandang babae ng mga kababayan nating Badyaw, di ba? Marami yun. Marami pang nagba-viral na ganun. So, eto, kapag ganito, <laughs> may pagkakaiba rin yan sa namamalimos na Na gwapo at saka pangit. Kapag pogi daw yung ano, yung namamalimos sa lansangan, <laughs> anong sasabihin ng tao? Anong sasabihin nila? OMG! OMG! <laughs> Di ba? Oh my God! Oh my gosh! <laughs> Magyayaya pa yan, ang sasabihin. Lalo na yung mga mahilig sa gwapo, kinikilig pa yun. Tulungan natin si Kuya! OMG! Tulungan natin si Kuya. Hinihikayat pa niya yung mga kasamahan niya, yung mga kakilala niya, limusan yung gwapong namamalimos. <laughs> Pero kapag pangit, <laughs> ano sasabihin? <laughs> Lalapitan pa. Bigay na nga lang ng piso eh. <laughs> O kaya dalawang 25, sasabihin pa yung nagpalimos, baka ipang rugby mo lang yan ah. <laughs> O, di ba? Totoo yan. Sinasabi yan nila, baka ipang rugby mo lang yan ha. 50 centavos lang yung nilimos. <laughs> Yan ang katotohanan sa pagkakaiba ng ano, gwapo at saka pangit. Ito, eh, last na to. <laughs> Last na. Pinakahuli. So, di ba, eh, mahilig naman tayong manamit. Mahilig ding manamit yung gwapo, yung mga pangit. So, kapag ang ano daw, kapag daw ang gwapo nagsuot ng mamahaling damit, <laughs> ano sasabihin ng mga tao? Oh, ano, sasabihin nila, wow, ang ganda naman ng suot mo. Siguro ang yaman mo. <laughs> Di ba? Oh. Siyempre, mamahalin yung suot eh. Naka-t-shirt ka ba naman ng, o kaya naka-polo shirt ka, nakasapatos ka ng mamahalin, naka-alahas ka, oh, eh, gwapo ka pa. Sasabihin sa'yo, wow, siguro ang yaman mo. Hihipo-hipuin pa sa ganito sa balikat. <laughs> Pero kapag pangit, <laughs> kapag pangit yung nagsuot, <laughs> anong sasabihin? <laughs> Pagbibintangan pang magnanakaw. <laughs> Sasabihin, uy, saan mo na naman ninakaw yan? Saan mo na naman kinuha yan? O, di ba? Totoo hindi? O, kayo nakakaalam. Sumagot kayo. <laughs> Tinatanong ko kayo. Ito'y ano ko lang naman. Ang napanood ko lang din to eh. Kaya lang ginawa kong ano, kwento para mas lalong ano, mas lalong klaro. <laughs> Natatawa lang ako. Nakakatawa pero totoo. Real talk yan. Nangyayari talaga yan. Kaya sa lahat ng mga kaibigan nating gwapo at saka pangit yan, yan, nalaman natin kung ano yung pagkakaiba. Di ba?
Mayroong diskriminasyon <laughs> pagdating sa itsura. Hindi nagiging pantay-pantay. Kaya ako, wala akong problema. Kahit pangit ako, basta't ang mahalaga, buhay ako. <laughs> Buhay ako at masaya. Di ba? Yun lang eh. Eh, ano naman, ang ano na hindi na ngayon uso ang ano, ang gwapo, pagwapuhan. Ang uso na ngayon, pahabaan. <laughs> Palakihan. <laughs> O, di ba? <laughs> Ano yun? O, nag-iisip na naman kayo kung ano yung pahabaan dyan. Basta, yun na yun. Pahabaan ng ano, pasensya, at saka palakihan ng ano, ng ektare ng lupa. <laughs> Yun. Sasama sa'yo ang babae, hindi na kailangan yung may tsura. Pero advantage pa rin talaga yung gwapo. So, yun muna for today's <laughs> video, guys. At sana eh, nag-enjoy kayo dito sa konting kaalaman na naibahagi ko sa inyo. <laughs> Saan muna at paalam. Magandang gabi. Thank you.